Si Nanay ay nagluluto ng masalap na ang palinga. At ito ay dinala niya na kay Tipo. Sina mo O, oh, sige. Hindi na ka na. Yan. Pero, kahit anong Naiinis <laughs> na ako. ako. <laughs> <laughs> ang si hindi pa rin kumakain si Pico. Kaya, pumunta si Taray. Pumunta na si Taray. Doon, sa tabi Ako ang Ako ang pangal. ng may patay. pag mo ba na na ba na ba na. Kanay, ya kun rahsin mana ya